Hello, mga ka-truck, good morning. Og back to work na po dito, mga ka-truck. Duty na po ta. Kay kinahanglan na po ta mag-duty, mga ka-truck. Maayong buntag sa tanan. Og ngit-ngit kayo atong gawas, mga ka-truck, kay watay suga. Kuha to ang suga. Ato ang sakyanan. Sa atong oras is alas 5:30 na, mga katrak. Okay, mga katrak. Kita-kits sa isulan. Larga nami. Goodbye, mga katrak. Ug amping ta sa kanunay. God bless you all. Babors, kita ta sa isulan, mga katrak. Bye bye. Share, follow, like sa atong mga video. Thank you for watching, mga katrak. Bye bye. Hello, mga katrak, mayong buntag og naabot na gyud ta dire sa among grahe, mga katrak. Welcome to grahe na naman tayo, mga katrak. Welcome back to work na naman. Hello, mga katrak, mayong buntag sa tanan. Og nanapod ta. Duty na pud ta. Nanato ang unit, mga katrak. Salamat, mga katrak, sa inyong pag-uban, sa akong mga solid supporters dira, sa mga viewers, thank you so much, mga katrak. Og sa gihapon, share, follow, like sa atong mga video og comment sa ubos. Salamat, mga katrak. God bless kanatong tanan. Amping sa kanunay. I love you all. Bye bye. Hey, mga katrak. <laughs> Okay. Duyan na lang po daan ni mga katrak kay bago ra tang abot gikan sa Esperanza Sultan, Laginding, Esperanza, Sultan Kudarat og mo ni itong trabaho ron, mga katrak, duyan-duyan na pod. Salamat, mga katrak, sa inyong solid nga mga pagsuporta sa tuwa, mga katrak. O God bless ka natong tanan, mga pita. Kay gikan sa Jinsan wala may kape. So direta nga pita diri, mga katrak, na raw. Kapita, mga katrak.
Nara, kape. Okay, God bless, mga ka truck. Salamat sa inyong pag-uban, pagsubaybay, pag-share, follow, like sa atong mga video. Daghang salamat ug God bless kanatong tanan ug maayong buntag. Dalaygon ang Dios. Bye-bye.